What's up, what's up, what's up, what's up, Surigao City? Maulan na Surigao City, maradyaw na adlaw Surigao. So for today's video, mga katambalos, ay tatalakuyin natin, tatalakuyin yung nag-viral na video ng isang lalaki, mga katambalos. Yung nagpautog, alam niyo yung nagpautog? <laughs> Yung pinatigas niya yung ano, sawa niya, sawa. Kasi ano, nang, nagyaya siya sa isang babae. Tapos yung, yung babaeng niyaya niya, ayaw makipagtalik sa kanya. Kaya inopera niya ng pera pero ayaw pa rin ng babae. So, panoorin natin ang full video nito, mga katambalos, kasi viral to ngayon. Viral na viral. Itong isang lalaki na akala mo ano yung sinusuksok niya yun doon sa bulsa niya. Yun pala, pinapatigas pala niya yung ano niya, sawa. Yung ahas-ahas niya sa baba. So ito yung lalaki, mga katambalos, tingnan niyo dito. Ito yung picture niya dito sa ano, nasa ibabaw siya. Yung lalaki na yan, kung sino mo nakakikilala dyan sa lalaki na yan, paki-shout out ako sa'yo. Ang galing mo. <laughs> Sobrang galing mo. So tara, panoorin natin ang full video ng lalaking ito. Idol na idol ko to. <laughs> Para to na ano eh, taga Japan. <laughs> Mahilig magpautog. <laughs> Sige, panoorin na natin, mga katambalos.
Dili lang ko kuya na ako'y kwarta. Nga biya siguro daghan dira babae. Na may daghan diha lain. Nga ako may tripan.
So panoorin nyo kung ano yung nilalaro niya sa kanyang bulsa. <laughs> Tingnan nyo naman yung kamay niya. May kinukulikot-kulikot pa. <laughs> Pinapatigas yung sawa. <laughs> Panoorin nyo.
Ay, dili na ko ay nako.
Dili okay.
Dahil ko kuan.
Hmm? Sabihon ba oy?
Na I know, may maayo mo na.
May maayo mo daw. <laughs> Diba ko? Burikat day kog naw. Ay, makaingon man ka.
Wala na
Dili lang ako'y kwarta oy.
Ha?
Na ako'y kwarta. Di ko need og kwarta man.
Ay, ay,
Wa, di ko kumalingaw nga na.
Ano ba? Purple, malingaw.
Dili.
Dili.
Pila mo age?
nineteen.
twenty?
Dito makikita nyo, makikita nyo na <laughs> target na target na talaga yung tigas na tigas na talaga yung taguro ni Kuya. Tingnan nyo naman, oh. <laughs> Halos masabitan na ng kaldero, hindi pa mababali. <laughs> Gago! <laughs> Gago ka talaga, Kuya, idol.
No?
Ano ba? Sure ko. Oo. Galing nga sa ano?
Di lagi ko malingaw.
Ha?
Dili. Ano, dili lagi ko kay.
<laughs> Mga katambalos, yun na nga nangyari. Umalis si Kuya kasi nalaman niyang may video si ate. Nag-video pala si ate. Gago. <laughs> So, hindi na talaga mapipigilan yung ano, yung tawag dun, <laughs> uwag. <laughs> Uwag na ni Kuya. Yung, ano talaga siya, yung tigang na tigang na talaga <laughs> siguro yun. Siguro, parang feeling ko nakano yun, robust siguro yun. <laughs> Gago si Kuya. Nasa public talaga, nag-aaya. <laughs> Shout out kay Kuya kung sinong nagkakakilala kang Kuya. Shout out sa iyo, Kuya. Grabe, hindi na talaga yung ano, yung taguro niya para nang <laughs> ano, lumalaban na. Parang ano na, barina eh, lulugmok na sa ano, semento, pwede na pang ano eh, yung muwil, gawing muwil. <laughs> Kahit anong, <clears throat> excuse me. <laughs> Sobrang ulan dito sa Surigao ngayon, ang ginaw. So, <laughs> yun na nga, mga katambalos. Uh, shout out kay Kuya. <laughs> At yun, sana patuloy niyo po suportahan Tambalos Brother Upgrade two point zero. Tapos yung profile po namin na itong uh, in-uploadan ko ng video, Tambalos uh, T V. So, ito, sa maraming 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 salamat sa suporta. At don't forget to like and share to our Facebook page. Daghang salamat, Maradyo Nadlaw, Surigao.